What's up, what's up mga idol? Pinasok na naman kami dito ng ahas mga idol. Yan idol oh. Isang maliit na sawa mga idol. Naka-strike position siya mga idol. <laughs> Yan oh, agresibo yan mga idol oh. Tignan nyo mga idol. Yan. Naka-strike position yan mga idol. <laughs> Delikado yan. Magi-strike yan idol. Tignan nyo mga idol oh. Ayun. Ayun. Pang tumakas. Pang tumakas. Oh, yun. Hulihin natin mga idol. Oh, naipit yung buntot niya mga idol. Ako. Yan. Yan idol. Kita nyo na mga idol. Yan idol oh. Dito siya sa loob ng kwarto idol. Oh. Yan. Galit yan idol. Tignan niyo yung galaw ng buntot niya mga idol oh. Galit yan. Aggressive yan idol. Hanap tayo ng pang-ipit. Paano kaya hulihin to mga idol? Oh, tignan niyo mga idol oh. Naka-strike position niya mga idol oh. Galit na yan mga idol. Yun idol. <laughs> Biglang nag-strike idol. <laughs> Nagulat ako doon mga idol. <laughs> Naipit siya sa pintuan mga idol. Yan oh. Naka-strike position niya idol. Aggressive siya mga idol. Hindi nyo maigi mga idol. Yan, mag-i-strike na naman yan mga idol. Wala akong pang-ipit dito mga idol. Mahirap yung hulihin yan. Nangangagat yan idol. Yan idol oh. Ah, kita nyo mga idol. Ah, itong tsinelas na lang mga idol. Pangsangga natin mga idol. Yan oh. Mag-i-strike yan. Oh, yun oh. Oh, kita nyo mga idol. Nag-i-strike siya idol oh. Oh. Oh, matapang yan idol. Oh, yun. Oh, sobrang aggressive niya idol. Yan idol ah. Ah, yan. Yan na naman siya. Yun, yun. Ito pang tumakas idol. Ay, oh, nahuli siya idol. Idol oh. Yan idol.
Naku mga idol. Kakagat pa tayo nito mga idol. Oh. Inipit ko lang ng tsinelas idol. Yan, ayusin natin yung ano. Yan idol. Yan. Masyado siyang agresibo mga idol. Yan ang mga idol oh. Isang maliit na sawa mga idol. Pumasok siya sa boarding house mga idol. Yan idol oh. Ang boarding house namin mga idol. Ako lang mag-isa dito mga idol. Umuwi kasi yung mga kasama ko mga idol. Yan. Malapit kasi kami sa ilog mga idol. Yan ang ilog mga idol oh. Ilog. Tsaka doon masukal idol oh. Kakahuyan yan dyan mga idol. <coughs> Yung mga alaga na pato yung may-ari ng boarding house mga idol. Biglang pumasok sa kwarto mga idol. Ito idol oh. Tindi nito mga idol. Sobrang aggressive niya mga idol. <coughs>